Bihira naman, no? Anong klase nangyari rito? Ba't ganito nangyari ngayong araw na to? Hindi ko ina-expect to. Ina-expect ko ngayon uulan. Hindi ganito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Araw ng Tuesday ngayon mga kainags, April thirty, twenty twenty-four. Kung napapansin nyo, hindi ko ina-expect to. Kulay puti na naman yung harapan natin. Bihira, no? Weird. Napaka-weird. Akala ko iwa, iniwan na tayo ng snow, mga kainags. Parang simula uli ng winter ngayon. Pambihira naman. <laughs> Magtatapos ang Abril twenty twenty-four. Pero ito ang tumambad sa atin. And na-expect kasi namin uulan ngayong araw na to. Tingnan nyo, pati yung, tingnan nyo na naman yung, yung truck natin. Meron na naman, no? At yung paa natin, no? Nakapaa lang ako mga kainags. Ah, nakapaa. Nakatsinelas. Oh my goodness. Pero mukhang ano naman eh, mukhang matutunaw naman yung snow pagka maya-maya ng konti pagka tumigil. Grabe, no? Akala ko ulan kasi nakalagay sa, sa forecast, uulan. So by the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo yung araw na to. Ah, araw ng Tuesday, day off tayo ngayon. Kaya lang ang pangit ang day off natin, pambihira naman. <laughs> Ang pangit. Pero syempre kahit pangit ang day off natin ngayong araw na to, hindi tayo papayag na hindi natin papasayahin ang araw nating day off. Bihira. Hindi pwede, syempre tagal-tagal natin hinintay itong day off natin na to, eh, no? Ah, matagal ba yung dalawang araw? Pumasok kasi ako ng Sunday, tapos pumasok ako ng, ng Monday. So dalawang araw, parang matagal na sa akin yun. Kasi day off tayo nung, nung Sabado eh. Day off tayo ng Sabado, pasok tayo ng Sunday, pasok tayo ng Monday, day off tayo ng Tuesday tsaka Wednesday. Parang ang tagal para sa akin yung dalawang araw na yun, ano? Yung <laughs> sa paghihintay ng, ng day off. Bagong gising ako ngayon mga kainags. Kagigising ko lang, haba ng tulog ko, siguro nine hours. Nagising lang ako kanina para umihi. Grabe. Ito, ito puputulin ko na to mga kainags, ano? Manghihiram ako ng, ano, ng chainsaw. Puputulin ko yan. Para wala na. Chainsaw, manghihiram ako. Dati kasi ano, eh, dati kasi meron akong chainsaw. So nung ginamit ko nga para putulin natin to kasi mataas dati to, eh. Mataas dati yan mga kainags. So pinutol ko yan, bumili ako ng chainsaw dati. Pati yung pati yung ano natin, puno natin doon na pinutol sa likuran, chainsaw rin ang ginamit ko noon. Eh ano, binenta ko na kasi wala natin paggagamitan eh. So manghihiram ulit tayo. Baka hiramin ko uli yung binenta natin na yun, na chainsaw. Maliit lang yung Ryobi, pero ang laking tulong. Di baterya. Papasok na tayo. Baka magkasakit tayo, pasukan ng hangin yung ulo ko. <laughs> Mahirap na.
Ayun na si Mahal na Reyna.
Ano?
Ano?
Baby pie?
<laughs> Tuwan-tuwa yan pag na, pagkagising eh.
Okay.
Tuwan-tuwa yan pagkagising, nahanap agad yung mga aso. Ano ba?
Sakit na untog ako.
Nautog ka? Hindi ka naman nautog.
Eh, biglang ginana yung pinto eh.
Pinto? Bihira naman oh. Yung mga aso, tuwan-tuwa siya yung mga aso, si Mahal na Reyna mga kainags. Ano? Ay, susuotin natin yung ano mamaya. Susuotin natin yung Spot Pinoy na t-shirt. Hmm. So, na-receive na namin yung Spot Pinoy na t-shirt. Susuotin namin mamaya. Shh! Ito na naman, papansin na naman itong mga aso natin pagka nandito ko talaga sa bahay natin.
Saya.
Ha? Ayan, tingnan mo. Mahal-mahal si Mahal na Reyna niya ng mga aso natin.
Up na up, up, up.
Eh.
Ay, puta, ang laki mo, Saya.
Hmm. Ang laki mo nila.
Sayon, hindi kita kaya.
<laughs> Bro.
Oo, si Saya.
<laughs> Si Saya din.
Uunahan.
Ang bihira. Yan. Mahal, mahal na mahal na mga aso natin si Mahal na Reyna.
Ay, ito na, ito na pala. Oh, hiniwa mo na pala ito eh.
Ayan na. Hiniwa ko na. Ayan o. Oh. Papakainin na.
Sit muna, sit.
Oh. Spoiled na spoiled sa kanya yan eh. Oh. Kain. Isa. Mm. Huwag ka raw magpakaano. Dapat daw gaganon mo sa bibig. Kasi baka kagatin ka.
Ayoko, kasi yung naan, hindi ako kakagatin.
Hindi kagatin. Oh, bahala ko. Ayan oh. Spoiled na naman sa'yo. Kanina ka pa hinihintay ng mga anak mo na yan. Ano? Ano? Oh, ayan, ayan na.
Ito na.
Mm, mm, mm.
Oh, tamo, ah, parehas na ano.
<laughs> Oh, ayan na. Ayan na. Oh, ayan. Oh. Selos yung isa. O tara, coffee muna tayo. Naririnig niyo ba yun mga kainags, yung maingay na yun? Zzz. Ano yun? Heater, heater, furnace heater natin, ano? Ano yun? So hindi pa rin namin pinapatay mula nung nakaraan. Kasi binuksan ko yan last year, September twenty twenty-three, yung furnace heater natin. Yun na. Hanggang ngayon, hindi pa rin namin pinapatay. Usually, pinapatay na namin yung heater mga second week ng April. Pero ngayon, yung lamig kasi nandoon pa rin. Napasulpot-sulpot yung lamig kaya hindi ko pa alam kung kailan ko papatayin. Siguro baka mga May, second week ng May. Hopefully, patayin na natin pag mga second week ng May. Sana magtuloy-tuloy na yung init. Kasi alam nyo mga kainags, ano, malaki ang binabayaran natin ang kinukonsumo ng furnace heater natin pagka nagbab, ano na, bayaran ng bills. Rinig niyo yan yun yun mga kainags. So hindi pa rin namin pinapatay. Pas, ah, puntahan ko muna yung, mga, yung basurahan natin. Tingnan ko muna kung... Diyan muna kayo. Susot. Diyan muna kayo. Yan. Magsusuot muna ako ng ng toque. Yan. So by the way, uh, ano na nga pala ngayon ano? Um, ngayon yung laban ng ano ng Oilers, Edmonton Oilers sa National Hockey. Kasi nanalo sila nung nakaraan mga kainags, ano, three one na ang series, three one. three wins, one lost. So baka ngayon, ngayon yung ano uh, panglimang laban nila. Pag nanalo sila ngayon, mag ano na sila, uh, pasok sila sa ano, panalo sila sa round one, round play playoff. First round playoff. Yan, sana mag-champion ng ano, ang Oilers. Doon pala tayo, doon tayo sa, sa kabila pumasok. Yan, kita niyo mga kainags, ano, lakas ng snow pa rin hanggang ngayon. Wow.
Lakas ang hangin. Tingnan natin kung nakuha na to. <laughs> Ay, meron pa rin. Meron pa rin. Ayan, oh. Meron pa rin mga kainags, ano? Ano na ngayon eh, alas dose na. Pero usually pag alas dose, kinukuha na itong mga basurahan natin, ano. Baka na-delay lang. Na-delay. Kita nyo naman, oh. Snow na naman, ano. Nako, ito yung masarap gawing ano, snowman, mga kainags, oh. Gawa kaya tayong snowman, no? Yan, papaikutin mo lang ng ganyan yan, oh. Oh, papaikutin mo lang yan hanggang sa lumaki ng lumaki. Lumaki ng lumaki ng lumaki. Yan, oh. Kita nyo? Ganyan lang paggawa ng snowman. Hanggang sa lumaki ng lumaki, paikot-ikot lang. Ayan, oh. Didikit na yan, eh. Oh. Oh, di ba? Tapos lagyan lang natin ng ulo. Lalagyan lang natin ng ulo yan. Oh, snowman na yan. Lamig, malamig sa kamay. Ito yung masarap gawing snowman. Kasi ano, may mabasa-basa. Yan, oh. Oh, di ba? <laughs> Ayan na, snowman na yan, oh. Whew. Ayan na, maliit na snowman. Masakit sa kamay. Tapos lagyan lang natin ng ano yan, eh, ng stick. Ito, to, to, to. May stick dito eh. Ay natin yung stick mga kainags, ano. Mhm. Kuha natin stick. Yan. Lagyan lang natin ng kamay ganyan, oh. Oh, di ba? Oh, snowman na yan. Di ba? Lagyan lang natin ng ng uling. Snowman na yan. Maliit na snowman, mga kainags, ano. <laughs> Naglaro eh. Sir, pero masarap mag, ano, maggumawa ng snowman ngayon, ha. Amira. <laughs> Ayos eh, no? Ah, so wala pa, wala pang pumipick up ng mga basura natin. Yan. Tapos, uh, oo nga pala, no, mga kainags, ano, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, dati kasi two years ago, ano, uh, gumawa ako ng halo-halo. Ang gamit nating ice ito. <laughs> Ganyan yung snow natin dito. Gumawa ako noon eh, tapos uh, may nilagyan ko rin ng sago, ng saging, ng ube. Lahat yung sangkop sa halo-halo na ginagawa natin, ganun din ang nilagay ko. Kaya lang hindi ako naging, hindi ako naging masaya sa kinalabasan kasi iba pa rin yung yelo na ginagamit natin sa pagkain ng halo-halo. Yung kinakaskas na yelo, iba pa rin yun. Kasi dito, ito yung nung ginamit natin to, <laughs> hindi ako naging masaya. Yung project natin, yung project natin na sana maghuhukay tayo doon. Ito, to, to, hindi na, mukhang hindi na uli matutuloy. Kasi nga dapat ngayon ko gagawin yan or bukas. Eh kasi ito, mag, mag-ano ako, maghuhukay ako dito mga kainags, ano, ilalagay ko to dito sa ilalim ng lupa eh. Para hindi gumuguho yung lupa natin doon. Dito, dito, dito. Yan kasi parang gumuguho yung lupa dyan eh. Yan. Tsaka isa pa, para hindi rin makalabas sila sa ayon. May harang kahit na maghukay sila dyan. Ah, my goodness.
<laughs> Welcome back pahabol. Hindi ko alam kung hanggang kailan tong snow na to, no? Mambihira. Bukas, ano na, Mayo uno na bukas, Mayo na, May. Oh my God. Ganun talaga, sabi ko nga sa inyo ng mga previous vlogs natin, uh, kahit May, may bumabagsak pa rin na snow. Pero hopefully, ito na yung last. Cross my finger, pera usog. <laughs> Ah, nandito tayo ngayon, inaabangan natin yung basura natin kung paano kunin. Ayan, oh. Ah. Salamat! Thank you! Ayos, wala na mga kainags, oh. Alright! Galing, no? Ayan, so by the way, lagyan natin ng... Oh, kita may usok na naman yung bibig ko, no? Nag, nagda-dragon breath na naman tayo, no? Ayan, medyo malamig-lamig ng konti. Lagyan natin ng mata, mga kainags. Nakakita ko ng dalawang bato, eh. Lagyan natin ng mata si, ano, si Snowman. Yan. Yan. <laughs> Lagyan natin isa. Yan, kita niyo ba? Ayan na siya, oh. May mata na siya mga kainags, ano? Oh, diba? Ay, nalaglag. Ayan na natin yan. Tara, dali na natin tong ano. Dali na natin tong ating uh, basurahan. Oh. Oh. Wala na. Wala na yung dragon breath. Let's go. Alright. Nako, marami na namang nagre-request ng pagsayaw natin mga kainags, ano? Abay, syempre, pagbibigyan natin. Yun lang naman ang simpleng kahilingan eh. Pagbigyan na natin yung mga gusto makita ng sayaw natin. Ano, saya, ano, ha? Hintayin mo ako, ano, ha? Papwesto lang natin yung camera, ano, ha? Ha? Nako, ang cute-cute mo. Dali mga kainags, sasayaw tayo, ha? Doon sa mga nagre-request, ito na po. <laughs> Para sa inyo. At doon sa mga hindi matutuwa, eh, pasensya na po, ano? Ito yung gusto kong gawin ngayon, eh. Sumayaw. Enjoy natin ang araw, di ba? <laughs> Ang importante, wala tayong sinasagasaang tao, wala tayong tinatapakan, at syempre, ginagawa lang natin yung mga bagay na magpapasaya sa atin at doon sa mapapasaya natin sa iba. Yan, kaya good vibes lang tayo mga kainags. Good vibes lang tayo. Pagbigyan nyo na ako sa gusto kong gawin ngayon. Pagbigyan nyo na ako, paminsan-minsan lang ito. Naku, wag na natin ituloy at baka lalong sumama ang panahon, mga kainags, ano? <laughs> Ano, ito, i-ano ko lang yung camera, sandali lang ha. Lalagay ko lang ha.
<laughs> Ang bihira. So si Mahal na Reyna kanina patawa ng tawa sa akin doon. Ay, hindi ko alam kung natatawa o naiinis. <laughs> Halika, Mahal na Reyna. Pakita natin yung ating Spot Pinoy. Yon, bagay na bagay. So yan, Spot Pinoy. Dre Rice Velasquez, may Miss Ina Andolong at saka Mark Carino ng Spot Pinoy at saka sa mga subscribers, viewers ng Spot Pinoy.
Ay, baliktad na. Saya. Saya, sasama ka?
Eto na po, suot na po namin. Maraming maraming salamat sa inyong t-shirt na napakaganda.
Eh, saya.
Spot Pinoy, ang tambayan. Pati paharap mo yung likod. Ang tambayan.
Ba't may nakasulat sa likod?
Ay, wala pala sa'yo. Ang tambayan natin dito sa Canada.
Saya, basta. Ay, stop na.
Yan. So, alis muna kami ni Mahal na Reyna ngayon.
Ah, eh, baba na, baba na.
Siyempre, day off, magliliwaliw, at kung ano-ano muna gagawin namin.
Ayan. O, Sayon, ikaw naman, Sayon. Sayon, oh. Huwag mo kantayin.
Pambihira mga kainags. Alis muna kami ha. Sige mamaya.
Ay, Sayon.
Ay, kasama raw siya. Uy, kakulay na ako naman si Sayon, no? Spot Pinoy yung damit mo.
Kaya nga eh.
Oh, black and white, black and white. Tsaka to, oh. Grabe, ang galing ano? Dapat lagyan natin Spot Pinoy dito si, si Sayon.
Sorry.
<laughs> So labas muna kayo mga kainags, sandali lang ha. Sana nagustuhan niyo yung sayaw ko, no? Medyo overacting lang, medyo nakaka-corny at saka medyo nakakainis. Eh, pagpasensyahan niyo na mga kainags. <laughs> Good vibes na tayo ha, Mira. Nawala na yung ano natin dito, yung snowman natin kanina, no? Nawala na, natunaw na. So yan na yung nangyari, oh. Naging ano na, tubig na yung snow kanina. Ito na yung kamay ni snowman kanina, oh. <laughs> Baka ito yung ulo niya kanina, no? Wala na, oh. Bus na. Yan, nandito na kami sa bahay ni Mahal na Reyna. Baba na natin yung pinamili natin. Ano? Baba na natin pinamili natin.
Buksan mo na yung ano.
Sandali lang, buksan na natin to. Hop. Yan na, pinamili namin mga kainags. Let's go, buddy. Come here. Ito na yung buto ng mga, ano, mga lawn grass, ano. Ito yung ilalagay natin dito kasi kung napapansin nyo, hindi na pantay-pantay ang tubo ng mga damo natin. Meron makapal-kapal doon. Yung iba rito wala na. Yan. Pero especially yung dito, kasi madalas dito naglalaro yung mga aso natin, ano. Tsaka dito nagkakalbo-kalbo na, oh. Hindi ko pa nga nalalagyan ng lupa, eh, pero lalagyan ko ng lupa yan. Baka bukas. Yan. Ito dito wala na, wala na sigurado, no. Ito yung buto, buto ng lawn grass. Yan, pansin nyo. Yan yung ilalagay natin dito. Ibubudbud natin. Maganda kasing maglagay ng ano ngayon, eh, ng ng buto pag umuulan, habang umuulan pa para madaling tumubo yung ano, yung seed, yung buto ng lawn grass. Eh, ingat, pag ako nagba-vlog mga kaya, ingay yung mga aso ko na yan. Manang-mana sa amo, papansin din. <laughs> So yan, mag, ilalagay ko lang muna rito. Lagay natin sa secure. Isasaboy natin, magsasaboy tayo. Yan, dito, dito. Se! Lagay natin dito. Saboy tayo rito, yan. Oh. Yan. Ganyan lang, saboy lang natin ganyan. Para pagdating ng tamang panahon. Nak, putik na naman ang mga paa ng mga aso natin na to. Grado to. Hey! Tabi dyan! Hira itong mga aso natin na to, no? Yan, so ito yung ito yung ano no, yung ating uh, brand nung mga buto ng lawn grass. Yan, lagyan natin dyan. Saya, saya dito ka. Lagyan lang natin ganyan, no. Sabog lang natin yan. Yan, di ba? Para sa summer, sabay-sabay na silang tutubo. Eh sana tumubo, hopefully. Eh kung madalas namang nilalaro, pinaglalaro ng mga aso natin to, medyo <laughs> may problema, no? Pero tingnan natin, subukan natin. Yan, maganda ngayon yan kasi habang umuulan, eh, bum, ano yung, yung mga buto, mapisa, yung mahinog at umusbong yung mga damo. Yan yan, no? Yan, di ba? Lagay lang natin dito. Yan. Sabog lang natin. Sabog lang natin yan. Kalat lang natin yan. Kakalat naman yan eh. Tabi dyan. O, ayan, oh. Ayan na siya. Napapansin nyo, mga kulay-kulay green tsaka ano. Andyan lang yan. Pintuan namin, ang gigitata na, no? Gawa nung aso na mga aso natin eh. Anyway, okay lang. Masaya naman tayo sa mga aso natin eh. Yan. Ano lang natin doon? Ah, dito pa. Sabuyan natin na sabuyan. Yan. Meron talagang ano, meron talagang gamit pang saboy ng ano ng mga buto ng ng mga lawn grass. Kaya lang hindi ko na ginamitan, ganito na lang. Tabi niya sayon. Tabi diyan. Yan. Sakto yan, sakto. Tapos sa uulan pa bukas, sa mga susunod na linggo uulan pa. Yan. Para sabay-sabay ang pag ano, ang pag ang usbong ng mga lawn grass. Yan. Yan lang. Sayon, tabi diyan. Especially ito man, ito nakakalbo na to. Tabi diyan, tabi diyan. Yan, walang ano yan, walang damo na. Kaya pwede, na, pwede natin lagyan yan. Tsaka to, ayan, oh, napapansin nyo dito. Yan, lagyan natin yan. Yan. Yan, oh. Yan, ayos. Pati yung mga nandito, nalagyan na rin natin, ano. Ayan, oh. Yan, nalagyan na rin natin kung napapansin nyo. Problema, yung mga aso talaga natin, eh, no? Yung pagka nagtakbuhan, talagang talsik yung mga ano, yung mga, <laughs> mga ugat-ugat ng damo, eh.
Yan, yan. Lagyan natin dyan. Tapos sa bukas, umpisa na natin to bukas yung ano, yung project natin na gagawin. To, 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 to. Yan, oh, kita mo yan. Kita mo nang pag nagsitakbuhan, talsikan yung mga ano, kasi malambot pa yung lupa eh. Hmm, ano na? <laughs> Ang bihira. <laughs> Nakakatuwa eh, no? Nakakatuwa yung mga aso. Yan, tapos sa bukas, umpisa na natin anuhin to. Hukayin na natin, baon na natin tong mga semento na yan. Tapos tabunan na natin yung mga, yan, mga uka-uka nagawa nitong mga aso natin. Yan, tuwan-tuwa sila, malaki yung kanilang backyard na paglalaruan. Kita nyo naman, no? Talsik-talsik uli, oh. Oh. Kaya nasisira yung lawn, ano natin, lawn grass natin, oh. Kita nyo yung mga pa, bakas ng paa nila. Yan, mga, yan, tanggalin na natin bukas ng mga damo na yan, lagyan natin ng lupa. Yan, so meron na. Matutuwa na yung mga ibon natin. Ay, sarap mag-coffee ngayon, grabe. Coffee muna tayo. Lamig ng panahon.